Inday, pagdasal ko gamay, basin wala ka kabantay ba? Perti na akong igua sa imong pagka-fighter.
Ito yung mga alahas ko guys. Oops. Ito yung relo ko. Ayan, yung relo, so hindi to. Ito yung kailangan ko. Tapos, yo. So guys, yung mga alahas namin guys. Charot! So, mas maganda kasi mag-invest ka. Ito siya guys ah. Ito yung bracelet ko. Ayan, ito yung bracelet ko guys. Nabili ko to nung nag-ano pa ako guys, nag nasa Grab pa ako. Ayan, to. Ito yun. Ayan siya guys.
Hey, dude! Grabe mo.
Ito siya guys ah.
What's that? Binibenta mo yung aking kulintas?
Ah, magkasama na sila.
Bakit mo binibenta yung kulintas ko?
Siya guys, ito is kulintas ni, ito yung mga kulintas namin guys. Ito is kwintas ng kwintas ng panganay. Ito is kwintas ni Commander. Ito kwintas ng kanyang nanay. So guys, ito yung ano ko guys. Ito naman um, ito naman yung mga singsing ko guys. Ito nabili ko noong May ano ko. May pakyaw ako sa pagpipintura. Dalawa to guys. Yan. Ito yung mga hikaw nila. Yan yung mga hikaw na guys. Ito yun. Ito yung mga alahas namin. So, ito. Ito din guys oh. Yung hikaw. Yung hikaw na bigay ko kay Commander. Ito yung hikaw ni nanay. Kasi guys, ito, ito tinda is nasa, kasi guys, nasa five thousand to six thousand. Ito naman, nasa six thousand pataas. Tapos, ito naman, ito medyo mahal. Yung isang kulintas nandun sa, ano, sa bunso. May kanya-kanya kasi kaming kulintas. Ayan. Ito yun sa akin. Ito guys, oh. Yung isa kong kulintas is nawala, niugangan. Guys. Ito guys, oh. Maganda talaga kung mag-invest ka ng mga alahas. Siya. Yung singsing. Ito. Dalawang singsing ko. Ito yung dalawang singsing ko. Yan siya guys, oh. Yan yung singsing ko. Yan. Charan! Yan siya guys, oh. Ito yung <laughs> ito naman yabi ng extra yabi ng motor ko. Ano ito? Ito yung mga silver ko guys, oh. Ayan oh. Silver ko, yan yung silver ko, bracelet. Ito naman ang necklace. Kaso hindi ito magagamit guys. Sayang yung, sayang yung lang bili ito. Sayang yung bili ko sa kanila. Hindi naman ito magagamit.
Ito guys, oh, may coins pa ko dito. Saang bansa to? Yan, saang bansa to? Hmm, marami ko niyan. Dito siguro. Yan. Ito yung relo. Relo ni Commander. Hindi yan magagamit. Kaya advice ko, huwag kayong bumili ng mahal na relo. Kasi sa sa gipitan, hindi yun magagamit. Sa gipitan yung relo na ganyan, hindi nyo magagamit. Michael Kors kaya yan guys. Yan na, Michael Kors. Yan, mga Michael Kors yan. Ito yung coins ko. Ito yung mga coins ko guys, oh. Yan oh. Taga Saudi, alam nila to kung kano yung value. Hmm. Yan siya guys. Ito pang isang hikaw. Kulintas guys, oh. Yan. So, yung value yung kulintas ko is mga last namin. Ito. Ito, binili ko nung remembrance ito sa pagbiyahe ko ng Grab. Yan. Tapos ito, palawagan lang to ni Commander guys. Yan, sa palawagan niya lang to nakuha. one thousand, kumbaga one thousand to. one thousand lang yung kapital nito, pero nasa seven thousand pag isasangla. Yan siya guys. Oh. Um,
Hindi umuli madara sa listahan, ugtan man na.
parang, hmm. Ito yung alahas. Hmm. Ito naman yung singsing ko. Dalawang singsing. Ito siya guys is nasa seven thousand to. Ganyan kaliit pero nasa seven thousand to. Yan, seven thousand. Tapos ito is seven thousand din. Nabili ko lang to four five. four five. Tapos ito nasa five thousand plus bili ko. Yan na. Yan, magagamit talaga guys pag nasa kagipitan kayo mga alahas. Kaya advice ko, huwag kayong bibili ng mga ganito na relo. Mahal nito. Ano. Mahal ang mga relo na yan. Ito pa oh. Marami akong relo ito mga mamahalin.
Ganito yung relo ko guys. Nung nadisgrasya ako sa motor. Oh. Ano. Mamahaling relo. Maraming relo mamahalin pero hindi naman magagamit sa kagipitan. Tulad nito. Useless. Useless lang siya guys. Yan oh. Pero dito tayo sa sentro to. Ayan. Hindi naman pero mayabang pero lahat to ipapatago ko sa food shop to. Ano, ipapatago ko talaga yan sa guys. Yan. Ito yung hikaw. Hmm. So, ito yung relo ko talaga guys. Michael Kors din. Kuhan din to. Uh, bili to ni Commander is mga bili niya nasa two eight. two eight bili niya to. Hindi naman magagamit. Hmm. Sayang. Ano. Ito two eight. Ito mga two thousand plus din to eh. Sa kanya to, sa akin to. Basta dito lang yun guys. Yan mga alahas ko. Last namin. Ito yung investment namin dati. Nagtatrabaho pa kami. Maganda pa yung income. So dito ko, dito yung alahas talaga binibili namin. So ngayon, nasa kagipitan, kailangan na. So yung tinatago namin mga alahas. So pagsusumahin, nasa mahigit thirty thousand, mahigit thirty thousand talaga siguro to kung mabibenta ma isang lahat. So guys, oh, wala akong pake kahit ma mawala itong mga alahas, basta panggasto lang ni Commander sa operasyon niya guys. Yan. Kaya ano guys, kung mag-invest kayo, alahas na tunay talaga, hindi kayo magsisisi talaga guys. Oh, mga alahas namin yan.